Gagawin? <laughs>
So yun guys, maghahanap tayo ng ginto.
Ayan.
Ayan, nakikita nyo. Ayan, nangangalakal tayo kasi kailangan natin ng...
Hmm.
Ayun na.
Meron yan, madami yan.
Ayan yan.
Oo, dami tayong kikitain dyan.
Kasi ko tayo, naka-blue ako eh.
Mm.
Maghanap kami ngayon ng uh, ano, pwede ibenta kay Boss Toyo.
You know. Mm-hmm.
Yan, nagbibideo si Boss Toyo.
Gusto yung mukha mo.
Oh, ihiwalay-hiwalay ko na yan para... Ayan, doon, doon. Ito, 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 mga to. Ito, oh! Excuse me, the best.
It's you.
Ito na yung face mask ako. Check ko lang sa blue. Ah.
Mm. Tumama pa. Ay, tama ka ah. Oh.
So ayun guys, uh, alamin natin kung magkano yung kikitain kapag nangalakal ka dito sa Amerika, sa Chicago. So tingnan natin ah.
Hmm.
Let's go.
Ang hirap. Hirap. Umuwi ka na sa Philippines. Nangangalakal ka lang dito. <laughs>
Okay, at least dito dollars. Uh, dami nito. Meron ba tayo sa sasakyan o ano ba? Yung parang charger ng yung pang anong tawag doon? Pang laptop para ma-charge ko yan.
Oh, tapos ito ba?
Hindi marunong.
Sige nga, ikaw.
Tara!
Okay, ayos.
Basic.
Lo, yung pintuan nagsasara.
Uy, binuksan ni Uncle Leo. Uncle Uncle. Binuksan ni Uncle. Mas mabigat siya. Ah. Parang mainit din eh, no? Parang hindi na nag-jacket.
Tanggalin mo na yung jacket mo.
Mga ilang balik kaya tayo? Ha? Mga ilang balik? Eh. Sige na.
Ano yung iba? Si Tart, mga malalaki.
Ako sa, sa inyo.
<laughs>
Turo ko sa inyo, ba't namin nilagay dito sa drum para mas mapabilis.
Hmm.
Pero, pero, ito pala muna.
Anong tawag dito, ma? Wala mo.
Eh di ano, pangbuhat.
Tama ka.
Poly. Ano tawag doon eh?
Hindi ko rin alam eh.
<laughs>
Dali, hand trap.
Hand truck. Ay, mali. Mali yun. Dapat tutulak mo ganyan. Tapos itulak mo to.
Wow, ang galing.
Kasi, dapat dito, papasok na kamay mo dito.
Is
Lock ito, lock. Yan, lock na yan.
Hmm, ganun ba?
Sabay. Uh,
Hmm. <laughs>
tara. Tara dito. Pakita ko sa'yo paano.
Documented, eh.
Hinulog ko <laughs> kanina.
Ha? Ha?
Meron na yan kanina.
Yung alin?
<laughs> Ha?
Alin?
Meron na kanina to.
Yung alin?
Yung ganito. Ay, ano ko na lang.
Ano yan? Timelapse ba yung video?
Hindi, video. <laughs>
Okay lang video na para ano.
Hmm.
So yan guys. Tiniknikan tayo ni mami. Nag-cellphone. <laughs> Nag-video.
Hmm. Eh wala, eh, hindi mo naman ito ma-upload eh, pag ikaw.
Wow.
Tagal-tagal mo mag-upload. Wala nga, hindi kaya vlogger.
<laughs> Inasar niya ako para mapabilis yung upload.
<laughs>
Gusto mo ako mag-video?
Hindi na, ikaw na lang magbuhat.
So yun guys, yun yung mga motor na nakuha namin doon. Siguro ito, magkano to? Siguro ano to, nasa five thousand dollars.
Five dollars.
five thousand dollars para ano, maangas.
<laughs> Two. Hmm.
Maangas. eighteen thousand na.
Hmm, ito mo, ang bilis ni Daddy ah. To, ah, bilisan mo kaya.
Ito motor to sa ano eh. Sa truck.
Hmm, gusto mo na yung memory ko ng cellphone ko. Ano? Ano nangyari? Tangi talaga oh. Saan ka nasugat?
Dito lang, dito lang. Don't worry. Don't worry guys.
Matetano ka. Ano natin yung kamay niya yung isa kasi. Tanga-tanga.
<laughs> Ang galing.
<laughs>
Sobrang laki guys.
Gumanon ka, umupo ka, anak. Umupo ka dyan. Diyan ka, umupo ka dyan. Dyan.
Oo naman, bumaliktad ako.
Ay, shucks.
Ah! Ah!
Oh my God! Orte.
Joke lang.
Tinanggal mo ba kasi, no? Yan, sakit.
Hindi, hindi masakit eh.
Okay na, isa pa. Isa pa. Yan.
Okay, okay. Okay, back to work. Let's go.
Yan. Wala kami yung para ano.
Ito, dito na lang.
Ay, ko. Sa malinis, sa malinis.
Okay, matuyo, matuyo na lang ngayon. Okay na lang ito.
O, tanggalin mo yan dyan.
Ano yan?
Hindi, ay, kasama ata yun.
Pang ano sa bola ata yan eh.
Pwede pang bolo.
Yeah, kasi pag nagpa-basketball siya, siguro ganyan na yun.
Mm.
Wala lang preno pero ano, old school.
Hindi, ano yan, preno yan sa ano, pedal.
Sir, huh?
Pag hindi ka pumedal, doon siya pepreno.
Paano yun?
Hmm, hindi niya alam ah.
<laughs>
Paano pag di ka pumidal? Pag gumanon ako, pepreno na yan?
Hindi nga.
Igaganon mo,
Pag,
Ah, ito parang
ibabaliktad mo yung pedal.
oo.
sisi. Ah, pabalik siya.
Igaganon mo. Babaliktarin mo yung pedal.
Pabaliktad.
O, imbis na pa-forward, backwards, ganon.
Ah,
Wait.
Mm.
sige, andar mo muna.
Oh my God.
Hindi ka pala marunong mag-bike.
Pero no, nga sana.
Ikaw marunong mag-bike? Ano ba yan?
Ang bigat dito eh. Ay, okay na lang to. Ay, wala nang ano din. Hangin.
O kaya nga, tsaka lalangisan.
Gusto ko to old school.
Oo, kukunin na nga natin.
Oo.
Kurt, ay na to ah.
Yeah.
Love you.
Iba na ang brush. Yun nga kaya Yeah, ha?
Electric motors. Okay. Gonna get a electric motor.
Ang bilis nilang gawin ah.
Mm. <laughs>
Mga kalakal. <laughs> Mga kalakal.
Wala kayo pa.
Wala na kami pang kain. Tama si Dushman.
Okay.
Ah.
Payout window's right there for you, okay?
Tama ako.
Yeah, thank you.
<laughs> Tama
How much?
Hit the bell if
ako.
seventy-five lang.
no one's there.
Mas malapit ako eighty.
Yeah.
Mas malapit yung sa akin, eighty dollars.
<laughs>
See? Kaya, kaya ayoko mag-rent.
Mm. Mm.
Okay na rin. Okay na rin.
Okay na rin.
How much?
Four only.
Hindi eh.
Mm. Dalawa ah.
Hmm. Thank you.
I love you.
Yay!
<laughs> Okay, entrega.
Yay! Mm.
Oh, how much? sixty, seventy-five. Pangkain.
Yay! May pera tayo!
Uwi na pang Jollibee.
Yahoo!
Ay, sayang yan.
Mm.
Sayang yan.
Sayang na ulam.
Say hi to the vlog. Hi, vlogag.